Guys, for today's gulay na ulamin natin, talbos ng gabi. May talong tayo dito. Saka talbos ng kamote. Ano natin, lalagyan ng sardinas. Sarap to. Yummy. Lagyan ng tanlad. Tsaka dahon ng luyang dilaw. Tapos na kami gumawa ng plot. Mamaya mag-ano na lang ng ano, binhi ng palay. Magsasabog mamaya. Kailangan ganyan eh, para matanggal yung mga insekto. Tanghali na guys. Ano na? Alas 11 na. Nagluluto pa lang kami. Tanghalian. Simpleng gulay pero masarap. Ito na yung lalagay natin, yung sardinas. Tsaka dahon ng luyang dilaw. Uy. Native vegetable. Kung laking bukid ka, laking probinsya,
Laking bukid ka, marunong ka.
Makaka-relate ka nito. Makaka-relate ka nitong ulam or gulay.
Yan. Sago. Sago lamang. Sago lamang.
Ito na guys. Pa. At ito pa. Ito ah. Yan. Yum, yum. Lagyan natin ito guys. Alawihaw tawag dito sa amin. Anong tawag sa inyo? Pampaasim. Anong tawag dito sa inyo guys? Paki-comment na lang. Naglalaway na ako guys. Sa alawihaw. Sarap.
Ah! Asim. Ito nga guys. Apat lang lagay natin. Tsaka ito. Lagay din tayo nitong tangkay. Tangkay ng gabi. Or puno ng gabi. Yan. Yan. Ito. Yan, masarap yan. Itong talong. Talong. Ito. Katalo na to guys, katalo. Yan na guys, kumukulo na yung ating tubig. Meron na siyang tanglad. Lagay na natin yung ano, gabi. Yan, masarap yan. Lagay din natin yung talong, sabay na natin. Talagang gutom na. Da, butang da. Saka yung pampaasim. Takpan. Yun. Ay, ito na. Lagay natin yung dahon ng luyang dilaw. Yun, para pampabango. Lagyan natin yung ating sardinas. Yun. Lagyan ng asin. Yan. Ng ating pampalasa. Iyay. Yun. Sarap. Masarap yan. Set! Takpan. Muli. Antayin kumulo.
Yo. Tikman natin kung masarap. Sarap. Lagyan na natin yung talbos ng kamote. Yan. Antayin na lang natin itong kumulo para maluto na to. Ready na to for kainan. Yummy yan. Partneran natin ng tuyo or budo. Takpan. At ito na guys ang ating finished product. Masarap yan. Native na gulay. Kain na na guys. Kain na na. Ready na to. Yummy. Partneran natin ng tuyo. May tuyo tayo dito. May budo tayo. Ito guys. Yummy. Yan. Sarap. Bango. Sawsaw sa suka na may sili. So, sarap. Katalo na guys, katalo. Sarap nito. Wow, ang init. Ito na guys. Sarap.